Kagatin mo, kagatin mo. O yun, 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 yun. Oh, yan na naman. Uy, laki. Sus. Thank you, Lord. Grabe, laki. Oh, kung gaano kalaki yan mga toy. Oh. Ayan na, ayan na. Oh, wala ka, pulahan. Pulahan. Kahit makalon mga toy. Oh. Blue Fishing Adventures ulit tayo, no? At mabilisan lang tayo kasi. Kasi malapit lang sa atin tong spot na to. Diyan lang ako mga toy, sa kabila na yan. Ayan, tira tayo. Yun na naman. Oh, yun na naman. <laughs> Lalaki, lalaki. Grabe, lalaki. Woo! Grabe, kahit saan na talaga sa ilog mga toy. Oh. Ayan na mga toy. Kinakagat na ulit. Ole! Uy, laki! Ay, sus! Ginoo, naku ito. Uy!
Lisa Mel.
Ayan na naman mga toy.
Lisa Mel.
Oh, yan na na. Alaka, malaki! Yan! Malaki! <laughs> Woohoo! Woohoo! Malaki! Laki, oh. Oy, shout out.
Shoutout nga pala kay mama kong mahal ko sobra.
Yay!
<laughs>
Ikaw, Jam.
Shoutout nga pala sa mama kong maganda.
Ayun, sana all. <laughs> Saglit lang tayo mga toy. Yun, mga kasama. Yeah, mga kasama natin mga batang ano dyan, batang anglers, mga bata na ano. Kanina sila, sino yung kanina?
Hello!
Sila Christian?
Apo!
Sino pa yon?
Tapos kami po si Tomas.
Yan, si Tomas yun. No?
Si Kaisa po, Kaisa!
<laughs>
Micaela po, Micaela!
Yan, Micaela, yan. Grabe, saglit lang na ano mga toy. Lagpas lang ng isang oras yan mga toy. Isang oras, ten minutes. Yun mga toy. Uh, welcome po ulit sa ating YouTube channel mga toy. Yun, isang mapagpalang araw po sa ating lahat, no? Back to fishing adventures tayo, Barangay Buayang Bato. Yan, walang kasawa-sawang fishing spot kasi napakaganda <laughs> mga toy. Oh. Yan, yan, dito naman tayo sa kabila. Yung sinasabi ni Kuya Prince Pabarlan yon, doon si Kuya Prince Pabarlan mga toy, oh. Yung spot niya na yun, oh. Doon sa may dulo na yun. So ako dito na. Ito, palapit na ako ng palapit dito sa may cover court. Yan ang cover court na to mga toy. So doon ako may spot mga toy nung nakaraan. Wala, may kahoy na yun mga toy. So ngayon mga toy, dito lang tayo may pisto. Ito to. Yan, tara mga toy, samahan nyo kagad ako mga toy kasi ano na. Uh, mag-aalas singko na. So yan, tara po at samahan nyo po ako at maglibang tayo mga toy at makakuha tayo ng isda. So yan mga toy, no? Tutok-tutokan lang natin yung video mga toy, no? Yun, sana maganda tong video natin. Sana makakuha tayo ng plapla rito mga toy. Yan, tara. Let's go, let's go, let's go! So yan, lang, dyan lang tayo mga toy, no? Tapo natin dito. Yos! Itayo mo. Yan. Yan, kakaiba to, kakaiba. Ilarga mo na kaagad. Sige na. Yun, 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 yun. Uy! Uy, laki! Ay, sus! Nakawala. Grabe, sayang. Ulit, ulit, ulit.
Sige, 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 sige. Tambayan kasi yan mga sa likod natin. Yun, yun, yun. Uy, ay, ay, patay tayo nito. Wala atang malalaki dito. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pang chicken joy, nilapak, tinakbo na. Oh, tinakbo na. <laughs> First catch. <laughs> Good size yan mga tayo. Oh. three point eight. Yan. Ano ka, baon na baon yung malaking hook natin. Antay ka lang mga toy. Huwag mo itatakbo yan boy, kukunti na yung ano yan, bulate. Yan, first cuts tayo mga toy. Eh, sana di lumukso tong ano natin. Ayan na, kinagat na kahit kunti yung pain. Uy, kinagat nga kahit kunti. <laughs> Kinagat nga kaso maliit.
Ginagawa mo.
three point one. Yan mga katoy, try natin ulit. Ganda naman tong fishing spot natin. Uy, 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 ano? Ala, grabe. Kakalagay ko lang. Di ko pa nga nailalagay itong huli natin sa tubig eh. Ayan mga toy, kunin natin to. three point three. <laughs> Tuwan-tuwa si Tol Ervin sa ginagawa natin. three point three, three point two. Yes sir, thank you Lord na naman. Mga toy, pagpasensya na, solo fishing adventures ulit tayo, no? At mabilisan lang tayo kasi. Kasi malapit lang sa atin tong spot na to. Diyan lang ako mati, sa kabila na yan. Ayan, tira tayo ulit, yun na naman. Oh, yun na naman. <laughs> Lalaki, lalaki. Grabe, lalaki. Woo! Grabe, kahit saan na talaga sa ilog mo tayo. I-vlog mo. Ispatan mo na rin dito. Grabe, ang laki oh. Ilayo-layo nga natin. Huwag mo lang isasabit. Naku, yari ako sa ano, floater ni Papa Chin. Yan, mega love shoutout nga pala kay Kuya Delpin Padilla ng Rangayan, Paniqui Tarlac. Yan kuya, yan na. Kuya, ang ganda dito sa spot natin kuya. Uy, di inabot kuya. Okay, isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa. Siyempre, nagpapasalamat tayo sa mga solid subscribers no mga tay. Mga silent viewers po natin. Thank you, thank you so much. Yan na naman. Mga katsoy, ito na naman. Oy, ole. Oy, malaki to. Malaki to. Ay, sus, nakawala.
Ginagawa mo.
Yan, yun, yun. Sige, baby.
Ay, nako. Ayan. Ayan na, ayan na. Oh, yun! Oh. <laughs> Good size, good size. Ay. three point three. Grabe. Yan ulit mga toy. Teka lang. At ilalagay ko lang to. Teka lang, teka lang. Huwag mo muna kagatin. Ah. Ayan na. Tinakbo na ulit. Oh, yan na naman. Hala ka. Hala ka. <laughs> Hala, lang katapusan to. Kahit maliliit yung pain mga toy. Ay! Sus, Ginoo. Ay, ay. So, yung, uy. Yan, tayo ulit mga toy. Kagatin mo, kagatin mo. Oh, yun, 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 yun. Oh, yan na naman. Uy, laki. Sus. Thank you, Lord. Grabe, laki. Oh, kung gaano kalaki yan mga toy, oh. Grabe. <laughs> Ah, dito nga sa gilid. Uy, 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 uy. <laughs> Grabe. <laughs> Di naman kinagat mga toy. Hinangat ko, may laman pala. Oh, sa gilid na lang sila. Uy, thank you, Lord. Yun! Gandang pain. Very dancing, dancing worm. It's a dancing worm. It's very effective. <laughs> Yun. Insa Anglers Group. Kachirik Lintag, tara na. Ito na Kachirik Lintag, oh. Ay, Bernard. Kachimer Bernard, salamat nga pala sombrero, no? Sa Insa Anglers Group na sombrero. Yan na, Kachoy. Iyan na, Kachoy. Isus, nakuwalo, Kachoy. Oh. Kayo, ha. Magnanakaw kayo ng bolats, ha? <laughs> Gay, sige, gay. Kachoy Jay. Unatos Vlog, yan na. Unatos. Uy, grabe mga Kachoy.
Ginagawa mo.
Ay, ay, dyan na nga lang. Ayan, malalim-lalim pala sa kanto, mga Kachoy. Yan, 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 yan. Kinakagat ah. Uy! Uy! Patay. Hindi nila mahuli. Di mahuli.
Yun, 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 yun. Hinuhuli na. Hinuhuli na. Hinuhuli na. Hinuhuli na. Nako. Sabit na naman. Ang daming sabitan pala rito mga toy. Ang dami sabitan, Kuya Prince. Naapatan na ako doon mga toy sa kabila. Walang sabitan doon eh. Ang sumasabit doon, tagdadala-dala daw ang ano, tilapia. Ayan, yan, yan. Yun, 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 yun. Oh! Ay, sus, may huli mga toy, oh.
Huli na.
Nako. O yun, may huli nga. <laughs> Sabi ko, sinabit ka sa huli. Yan mga toy, huli, oh. Ay, mga batang anglers dito sa ano. Good size to eh.
Vlog ka, kuya?
Oo, boy. Subscribe mo ko, boy, ha. Roadchoy Fishing Adventures, boy. Subscribe mo ko, boy. Nakarami na kayo? Yun, mega mega love shoutouts kay Ruby Jik, mga toy, batang anglers dito sa may barangay Buayang Bato. Ikaw, ano, boy?
Jump.
Si anglers na si Jam. Yan, magbarkada to. Ayan na, ito na. Jik, ito na, Jik. Oh, oy, grabe, ang laki. <laughs> Grabe, Jik, oh. Oy, yan. Yan ang mga kasama natin dito mga anglers. Jake, Jam na, dali na. Shout out ka na kaya, dali. Para makakita kayo. Kaya mga tayo, laki oh. Oy, shout out.
Shoutout nga pala kay mama kong mahal ko sobra.
Yay!
<laughs>
Ikaw, Jam.
Shoutout nyo pala sa mama kong maganda.
Ayun, sana all. <laughs> Yan mga tayo, yung batang anglers yan dito sa Barangay Buayang Bato.
Okay, bye-bye muna.
At muli, mega love shoutout kay Jake at kay Jam ng batang anglers ng ano, Barangay Buayang Bato. Yan, mga tayo, yan na naman. Grabe ang bilis ng kagat mga tayo. Kaso ang bilis rin kong sumabit, naapatan na ako. <laughs> Ayun, daming dalag oh. Kachoy Michael! Yun, sana gumaling na yung anak ni Kachoy Michael, may sakit na naman. Don, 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 don. Try natin sa malayo. May bato. Uy! Lak, tinakbo ka agad. Alaga. Grabe talaga dito mga toy. May hair. Har. <laughs> Ulit, ulit. Diyan nakahuli si Kabiwas mga toy, yun saka si Kabingwit. Yan, hintayin natin mga kabanding natin yung dalawang malupit na bumiwas. Kabingwit saka si Kabiwas. Ayan na. Ayan na. Ayan na. <laughs> Grabe. <laughs> Grabe. Maliit. three point one. Ay, three finger. Oh. You're free mo na ha. Don't cry, baby.
<laughs> Huwag ka magsusumbong sa papa mo ha. Di ka naman sinaktan. Ayan na! Ay sus! Nakawala na naman. Uy! Nako. Dito nga tayo mga toy. Sa banda rito. Atras-atras tayo. Pag umaatras ay mayroong tilapia.
Ginagawa mo.
At malaki-laki kumagat ka na. Konti sa ngayon, may bukas pa naman. Uy, dalag oh. Uy, yun na naman. Oh. <laughs> Uy, ay maliit. Uy, maliit ka, boboy. Ah, sige. Kailangan natin ng matinding diskarte. Yawn. Para itakbo ka agad. Oh, sabi ko na nga ba? Oh, <laughs> ay, maliit. Uy, nako. Altoms Channel, mega love shout out. Ay Katuto Sakuragi at kay ano, Buhay Barrio, mega love shout out.
Shout out.
<laughs> Ayun boy. Mamingwit na kay boy, ah, pa.
Shout out sa Shout out sa mama ko.
Yay, ano mama, pangalan?
Lenny.
Ayan, kay Leni Robredo.
Lente.
<laughs> Leni Robredo boy. Oh, wala ka, pulahan. Pulahan. Kahit makalon mga tayo. Ayan na. Oh boy, akin na. Sa lalagyan ko dali. Yay, dami. Thank you, thank you. Grabe boy. Ang dami palang isda sa inyo. Shout out ka boy, dali. Shout out.
Shout out kay Kuya Mike!
<laughs>
Ginagawa mo.
Kinakagat na naman boy. Oh, yan na naman. Ay, nakawala. Nakawala boy. Sayang. Dami mga toy. Dito nakadalawa na akong kawala. Oh, magandang size.
Ochoy video.
Roadchoy.
Roger video.
Roadchoy fishing. Ayan na, ayan na. Oh, gano'n na. <laughs> Grabe oh.
Kailan mo i-upload yun?
Ayan.
Kuya.
Ayan oh, good size. Akin na boy, ilalagyan ko.
Sino yun, kuya?
Bosko. Bosko pan.
Tomas po.
Ah, pamasko.
Tomas. Kala ko si ano, Kuya Purdy.
At. Ato ma ah.
Vlogger din yun eh.
Oh, si Kuya ano, Prince Pabarlan.
Hmm, si Kuya Purdy.
Oh, lagi andito, di ba? Namingwit kagabi kanina?
Opo.
Nakarami?
Opo.
Bo, nakarami pala si Kuya Prince.
Namingwit siya nakaraan.
Kapon yun.
Ito.
Kapon yun, boy.
Vlogger din si Kuya Purdy.
Oh, galing mamingwit nun, no?
Kagatin mo.
Ba, Kuya, vlogger din si Kuya Ferdy.
Oo. Ayan na, ayan na. Kinagat na naman! Uy! Shout out kay Kachoy Roderick.
Shoutout sa isda na nakuha ni Kuya.
<laughs> Ay boy, yan na boy. Ang laki, ang dami na boy.
Ay, sus, Ginoo.
<laughs> Sis kayo. Yan naman, yan na, yan na, yan naman, yan na. Grabe, ang dami sa inyo boy.
Nakahuli
Oh, yan na naman. Yay, pulahan! Woohoo! Thank you Lord, pulahan.
Davao?
Yan mga tay, oh.
Lakas mo ah. Hugot kita eh.
Pulahan mga tay. Thank you Lord for the blessing. <laughs> Shout out lagi papa na palahubog. <laughs> Wag naman. Nagiinom lang yun. Hindi yun palahubog. <laughs>
Kada uwi nun, inom agad na ano niya eh.
Mayaman siguro yung papa mo kasi, yan na! Yes! Ay, sus!
Kuya, waray ka ba, Kuya?
Ah?
Waray ka ba?
Bicol.
Biko.
Ako Bicol, Ilonggo ka, og sabs, o Cebuano, og siya.
Hindi ko maintindihan. Ginagawa mo.
<laughs> Sa inang bugay magdaog ta, pero sa tilapia magpalakihan ta. <laughs> Ay, naka mga choy, dami nakakatuwang mamingwit talaga. Kung ano na nasa isip ko. Ayan na. Inilulubog. Yo! Ole! Uy, laki! Ay, sus! Ginoo, naku ito. Uy, grabe na yan mga choy. Gabi na tayo, oh.
Yabang mo ah.
Ang bilis lang ng oras mga choy. Grabe naman yan. Ayan, kahit gabi na. Sige!
Wala nang alam ah.
Ilunod mo ang floater ko. Sige. Uli ka! Yun, nalaki! Ala ka! Ala ka, bakit ganun? Porky padilim na eh. Maitim na rin yung isda. <laughs> Ba't maitim?
Itim. Kuya! Kuya!
Ah.
Yan na po.
Ah?
Hello?
Ayan. Wow, ang galing naman ng baby na to.
Ayan yung ano ni Kuya, panglagay.
Itinaas na yung babaran natin.
Panglagay. Panghuli ng isda yan. Tapos patalagay na lang dyan.
Thank you, Toy.
Uy, Kuya.
Yun.
Bakit? Ano
Nakikita niyo pa ba mga toy? <laughs> Sorry po mga toy.
Ulo ko. Sino maglalaro? Ayoko lang.
Dito mga toy, kahit na medyo gabi na ako mga toy, kasi malapit na lang to sa amin.
Kala niyo mo, hindi na
Pwede na lakarin mga choy. Naglakad na lang ako eh. Oh, yan na na. Alaka, malaki. Yan, malaki. <laughs> Woohoo! Woohoo! Malaki. Woohoo! Grabe.
Ang laki-laki!
Eh, mga tayo. Yay! Tatap nila ko. Yay! Thank you, Lord. Naitap nila po ako.
Tatay, tatay niyo man. Wala ko isda.
Ayan, mga tayo. Yan na naman.
Alam mo talaga.
Grabe. Kahit na madilim na kumakagat pa. Sige lang, hanggat may kumakagat, andito lang ako sa inyo para pakainin ko kayo ng masasarap na dancing, dancing worm. Yan na naman. Oh, yan na naman. Ay, sus!
Ay, sayang!
Sayang, oh. B, bakit ganun? Gabi, ang dami na. Grabe, B. Sa gabi pala kaya makagat sila rito, mga toy. Yan na naman. Oh, oh.
Paano kaya malalaman?
Alak ka. Grabe. Ayan na, ayan na.
Lumulubog.
Oy, oy. Binalik. Inilubog.
Tali, yung panglutang yan.
Ibinalik. Inilubog.
Halatang.
Inilubog. Yan na. Ay, sus. <laughs> Saglit lang tayo mga toy. Ayan, mga kasama natin.
Eh!
Yeah, mga kasama natin mga batang ano dyan, batang anglers, mga bata na ano. Kanina sila, sino yung kanina?
Hello!
Sila Christian?
Apo!
Sino pa yon?
Tapos kami po si Tomas!
Yan, si Thomas yun.
Si Kaisa po, Kaisa!
<laughs>
Micaela po, Micaela!
Yan, Micaela, yan. Grabe, lalaki mga toy.
Kuya, si Tomas ako!
Grabe, lalaki ito.
Saan? Olivia Trinidad po.
Mga good size pati mga sayo. Mga sayo, ah. Grabe, lalaki. Ito pa mga tayo. <laughs> Nakakatawa talaga mga tayo.
Baka mahulog.
Oh, mga tayo.
Yung cellphone niyo.
Yay! Grabe, ang dami. Siguro na ito mga tayo. Yan, dalawang kilo na rin to. Saglit lang tayo mga tayo. Grabe, mga natin. Minus diyes bago mag alas singko yun. So yun, dito lang spot natin. Ayun pa.
Dito si Kuya Post mo yan, Kuya. Summer sa Sabado eh, summer.
Oy, so yun. Ayun, taw-taw lang yung gamit natin mga tayo. Yun, maraming maraming salamat sa mga batang anglers dito sa may Bayang Bato. At sa mga nag-tune in po sa ating YouTube channel, no. Maraming salamat sa mga di nag-skip po ng ating ads. Thank you, thank you mga tayo. Bawi ako sa susunod mga tayo, no. At maaga tayo na ano dito. Ah, ano, maaga na tayo bibiwas dito sa spot na to. Ayun, dito tayo sa Barangay Buayang Bato. Yan, ang ganda mga tayo. Parang nasa, nasa tayo, U S. Ayan, oh. Parang nasa na tayo yun sa United Kingdom and Arab Emirates.
Ginagawa mo.
<laughs> Oh, di ba? Parang Dubai yun mga tayo. Oh, Dubai ba yun? Yung mayroong ganyan mga tayo, tulay. So, yan. Thank you, thank you so much. Yan lang yung spot natin mga tayo. Try natin, baka meron pa. Oy, wala na. Bye-bye!
Eh! Eh! Kuya ko to!
Bye-bye! <laughs> Yay!
Kuya, bless kami, okay? forty-nine over fifty kami, Kuya. The best kami. The best kami.
Ah, sige, sige.
Bye-bye sa inyo. Bye-bye.
Bye-bye, kuya! Bye-bye, kuya!
<laughs> Yan mga choy, oh, grabe. <laughs> Ayos na rin mga choy, oh. Grabe, saglit lang na ano mga choy. Lagpas lang ng isang oras yan mga choy. Isang oras ten minutes. Oh, ayos na, lalapad pati. Ay, sayang yung mga nakawala. Maganda size yan mga choy, oh. Oh, diba? Ayos na. Thank you Lord. May pangprito na naman.